Wika ang naging kalakip natin sa ating pang-araw-araw na buhay. At kung minsan ay nakakapagtaka kung ano nga ba ang wika. Ang wika ay siyang nagpapahayag ng mga kaisipan at mithiin ng isang tao. Isa ito sa mahalagang instrumento ng isang bansa na nagbibigay daan upang magkaunawaan at malaya nating maipahayag ang ating damdamin. Ngunit, paano nga ba tayo nagkaroon ng sariling wika? Bago pa man dumating ang mga mananakop ay mayroon na tayong sariling kultura kagaya na lamang ng pagsulat ng baybayin. Ang baybayin ay isang makalumang paraan ng pagsulat ng mga Pilipino bago pa man dumating ang mga dayuhan. Nang dumating ang mga Kastila sa ating bansa, hinangad nilang magpalaganap ng Kristyanismo. Upang mapadali ito ay nag-aral ng wikang katutubo ang mga praile dahil mas madali itong ituro kaysa sa wikang Kastila. Noong panahon naman ng mga Amerikano ay itinakda ng pamahalaan na Ingles ang gawing opisyal na wikang panturo sa paaralan at ipinagbawal ang paggamit ng katutubong wika. Dahil dito, ang mga lider ay nagtatag ng kilusan na taliwas sa nais ng mga Amerikano. Naitatag din ang Commonwealth na pinamunuan ng dating Pangulong Manuel Luis Quezon o kilala rin sa bansag na ama ng wikang pambansa. Dahil dito ay nagkaroon ng mga hakbang patungo sa pagkakaroon ng isang wikang pambansa. Noong ikatatlumpu ng Disyembre taong nineteen thirty-seven, inihayag na na ang wikang pambansa ay Tagalog. Nang dumating naman ang mga Hapon ay nagkaroon muli ng pagbabago. Nailunsad ang ordinansang nagsasaad na Nihongo at Tagalog ang opisyal ng wika ng ating bansa. At noong labing apat ng Oktubre taong nineteen forty-two, muling binuhay ang wikang pambansa. Marahil madami sa atin ang hindi alam ang importansya ng kasaysayang ito. Ngunit kagaya na lamang ng sabi ni Manuel Luis Quezon, walang bansang walang wika. Kung kaya't huwag nating hayaan na mawala ang ating pagkakakilanlan. Bilang isang Pilipino, ang tungkulin natin ay panatilihin ang ating kultura.